Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. Sa ating paglalakad dito sa Paranaque City is meron tayong nakita na solid na pares at sislingan. Dahil ang bida sa kainan na to, walang iba kundi si Pares ni Kulas dahil sa nagsasarapan niyang mga pares dito, sisling at higit sa lahat ang kanyang kare-kare overload. Binigyan lang naman niya ng kakaibang twist ang kanyang kare-kare. Imbis na tuwalya ang laman, lechon kawali, chicharon bulaklak at beef ang sahog nito. At syempre, kasama din ang kanilang pinagmamalaking pares dito sa halagang one hundred twenty pesos. May kasama ng chicharon bulaklak, lechon kawali at beef. At syempre, meron din silang pinagmamalaking sizzling dito. Meron sila ditong sizzling burger steak sa halagang one hundred nine pesos lang. Unlimited Java rice na yan, may kasama ng fried egg. At syempre, ang kanilang bestseller na sizzling sisig sa halagang one hundred nine pesos only. Unlimited Java rice ka na, may kasamang egg na yan para ito sa mga taong malakas kumain. At ito nga ang Pares ni Kulas, located at zero five two five Pamante Street, Quirino Avenue, San Dionisio, Parañaque City. Or simply visit their page for more information. At kaya in-order na nga natin lahat ng pangmalakasang bestseller nila dito. Kaya ano pang iniintay nyo? Tikman na natin to.
So yun na nga mga ka-Travel Bites Review, napadayo pa nga tayo dito sa Pares ni Kulas. So located nga to guys, dito lamang yan guys sa Mamantes, San Dionisio, Parañaque City guys. So napakalapit lang nito sa mga taga Parañaque, sa mga taga Pasay dyan guys, pwedeng pwede nyo itong dayuhin. So ito nga guys, in order natin ating sizzling. Ayun o, sizzling burger steak. So titikman natin to. So may kasama na siyang Java rice, fried egg, ayan o. Then yung kanilang sizzling burger steak. Yeesh, diba? So yung burger steak nila, malaki, makapal. So sa halagang one hundred nine pesos, unlimited Java rice ka na. So ayan, sa mga malalakas na rice, pwedeng pwede sa inyo to. Titikman natin. Ngayon muna natin. Sarap ng amoy. Diba? Then, tikman natin yung kanilang burger steak. Ayan o. With Java rice. Haluan pa natin ng eggs para masarap. Panalo. Panalo tong ano nila, sizzling burger steak. Sarap ng gravy. No. Ang sarap ng gravy ng burger steak. Panalo. Saka yung Java rice nila guys. Panalo rin. Talagang mapapailang Java rice ka dito. Ito naman yung kanilang pares overload na nag-uumapaw sa laman guys. So, so hindi tinipid to sa halagang one twenty pesos. Meron na tong kasamang chicharon bulaklak. Ayan o. Oh. So meron siyang Beef. Ayan oh, may beef na kasama. Then meron siyang lechong kawali din. Ayan oh. So tatlong sahog yung nakalagay dito, nag-uumapaw sa sahog. Overload kung overload talaga. Then may corn pang kasama. So tikman natin, sabaw. Sabaw muna. Mm. Panalo yung sabaw. Malalasahan mo yung beef. Talagang beef na beef na pinakuluan sa beef, malalasahan mo, panalo yung sabaw. Tapos siyempre, sasamahan din natin yan ng chicharong bulaklak, ng beef, saka itong lechong kawali, eh, ang pangmalakasan nilang sahog dito. Mm. Napaka-crispy pa ng lechong kawali. Ay, yung ano nila, yung beef, napakasarap ng lambot. Panalo. At syempre guys, meron din sila dito pinagmamalaki at sa pangmalakasang kare-kare overload. So yung sahog dito guys, pang overload talaga kasi meron silang chicharong bulaklak. Ayan, meron silang lechong kawali. Ayan o. And of course, meron din yung beef. So kung ano yung laman nung ano natin, pares natin guys, ganun din yung laman nito. Overload kare-kare nila. So, isa ito sa mga paborito nating ano eh, ulam eh, kare-kare. Na binigyan nila ng kakaibang twist dahil dito sa overload na sangkap nila. So tikman natin yung sabaw. Hmm, panalo yung sabaw ah. Sabaw pa lang yun ng kare-kare ah. Minsan kasi doon ako nagde-determine kung gaano kasarap yung kare-kare. Yung sabaw pa lang masarap na. Yung hindi mo pa inahaluan ng ano, bagoong, panalo. Samahan natin ng bagoong. Yan, lagyan natin ng bagoong. Tapos, kainin natin yung kanilang lechong kawali, chicharong bulaklak, saka yung beef. Panalo, tatlong sahog, overload. Mm. Narinig yun, crispy. Sarap, panalo.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!